Kumusta mga ka-Zero, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, The Short zero one, sa ating video ngayon, ating silipin ang channel ng mga sampung sikat na vlogger sa Pilipinas, Top ten Most Beautiful Content Creators, ngayong twenty twenty-five.
Ball. Nagluluto ka talaga sa bahay?
Ni kuya lang.
Sabi ko, ano yung pinaka-favorite mong niluluto? Sabi niya, adobo, sinigang.
Chicken, adobong sinigang. <laughs>
Mamaya meron
Number ten. Janela in Japan, Janela Tuguinay, Cachero. May upload video itong umaabot lang ng forty-nine, at sa kanyang subscribers na umaabot ninety-three point three thousand, at sa kanyang video views na umaabot ng one million six hundred five thousand. Number nine, Cryz and Jai, may upload video ito fifty. May subscribers itong umaabot ng forty-six point five thousand, at dito naman sa kanyang video views, umaabot ito ng three million nineteen thousand six hundred fifty-four. Pang number eight na tayo. Crizze Luna, may two hundred eighty-two upload videos ito. At may subscribers itong umaabot ng three hundred twenty-seven thousand, at sa kanyang video views naman na umaabot ng thirty-three million six hundred sixty-six thousand seven hundred thirty-one. Pang number seven na tayo, Bangus Girl, may eighteen upload video ito, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ng thirty-seven point four thousand, at sa kanyang video views naman na umaabot ng eight hundred thirty-two thousand four hundred fifteen. Pang number six na tayo, Jet Li, may upload video itong umaabot ng fifty-six, at subscribers na umaabot ng one hundred ninety-one thousand, at dito naman sa kanyang video views, umaabot ito ng four million two hundred eleven thousand nine hundred ninety-five. Pang number five, Sachzna, may upload video ito umaabot ng one hundred forty-eight, at subscribers naman na umaabot ng two point four seven million, at dito naman sa kanyang video views, may one hundred thirty-seven million three hundred twenty-eight thousand three hundred twenty. Number four, Andi Eigenmann, may one hundred eighty-two upload video ito. May subscribers itong umaabot ng two point seven million, at sa kanyang video views na umaabot ng one hundred seventy-six million one hundred thirty-four thousand eight hundred seventeen. Number three, Viy Cortez, may upload video itong five hundred ninety-six, at sa subscribers naman na umaabot ng six point nine two million, at sa kanyang video views na umaabot ng nine hundred sixty-six million seven hundred ninety-four thousand two hundred seventy-one.
one. Number two na tayo, Zeinab Harake, may upload video itong umaabot ng three hundred forty-four, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ng fourteen point five million, at dito sa kanyang video views, may one million, eight hundred million, eight hundred seven thousand, four hundred seventeen. Number one, Ivana Alawi, may upload video itong umaabot ng two hundred twenty-nine, at sa kanyang subscriber naman na umaabot ng eighteen point six million, at dito naman sa kanyang video views, umaabot ito ng one million, six hundred eighteen million, six hundred forty-five thousand, two hundred nine. Congratulations sa kanilang mga YouTube channel mga kasiro. Kung nagustuhan mo ang ating ginawang pagre-review ng kanilang mga YouTube channel, huwag malimot mag-subscribe mga kasiro. Maraming salamat po at hanggang sa susunod pa nating mga videos.